Hi, nandito po tayo sa uh, isang ilog. Isang ilog na walang pumupunta kasi talagang tagong-tago. So nasa likod ito ng bahay ng pinsan ni, uh, ni Chito na kung saan po kami naglupak. Remember yung ating nilupak mga two months ago? Doon po ginanap sa bandaron sa unahan. Andito tayo para magmuni-muni, self-reflection, kasi nandito tayo sa isang pagsubok na hindi natin alam kung kailan matatapos, kung ano magiging resulta. Siyempre, hoping for the best tayo. At alam kong kasama ko kayo na nag umaasa tayo sa isang magandang resulta ng aking ng mga test na pinagdaanan ko uh, concerning my illness, which is basically naging matapat ako sa inyo tungkol sa aking hepatitis B virus, sa aking gallstone, at meron pa raw heart enlargement. So yung mga resulta na kinuha natin sa Batangas, malalaman po next week. And syempre, para relax tayo, isinama ko ang aking dalawang kaibigan. Sila pong dalawa ay meron din mga dinaramdam because all of us belong to the fifties. Yung grupo ng mga singkwentahin, kumbaga. Mauuna ako sa kanilang umalis sa singkwenta group, pero as of this time, sama-sama pa kami sa isang sirkulong ito. Maganda rin yung pagtanda because marami kang mga natututunan, marami kang mga napuntahan, narating, naging karanasan. Yung iba magaganda, yung hindi, yung iba masama, pero nakatulong sa'yo para mas ma-develop ang iyong personalidad, para mas lumawak ang iyong pang-unawa sa bawat bagay, sa bawat tao, mas lumalim ang pagtingin mo sa buhay, na hindi lamang ito tawanan, hindi lamang ito harutan, hindi lamang ito pasyal sa beach or kainan, kundi it's beyond that. It's more than that. And sa araw na ito, marami tayong mga tawang makukuha mula sa ating mga kasama at marami rin tayong lessons na makukuha. Because kagaya ko, dumaan, dumaan din sila sa mga pagsubok ng buhay, nagkaroon na sila ng aksidente kagaya natin. Ikikwento nila yan sa atin mamaya. At kasalukuyan, meron na rin sila mga dinaramdam ng mga sakit dito, sakit doon, at kung ano-ano pa. So isa siguro magandang, magandang platform ito para makapagpalitan tayo ng mga karanasan natin, kayo sa pamamagitan ng inyong mga komento at sila sa pamamagitan ng kanilang kwento na gagawin na po natin ngayon din. Ipapakilala ko sa inyong ating mga kasama. Unahin natin si Inay Banak. Ayan. Ayan, Inay Banak. Okay, bati muna.
Opo.
Malaki na, parang kabuwanan na.
<laughs> Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Namimiss ko na po kayo. <laughs>
Okay. So mamaya, si Richard po mga kaibigan ay meron ditong scar. Ayan. Meron siya dito po. Ayan. So kita niyo yan, medyo lubog. Malalaman po natin mamaya ang pinagmulan nito. Ito po hindi tinatago ni Richard, open ito sa lahat. Pero mamaya, seryosong Richard ang ating makakasalamuha.
At syempre si Joseph. Si Joseph po ang reyna dito ng mga cultural performances before.
Huh?
Ayan. So syempre nagkakaedad na rin. Ayan, hindi pa naman halata. Sabi ko nga sa kanya, binibiro ko siya. Ang mukha is forty-nine, pero pag tumayo na po galing sa sasakyan, seventy-two. <laughs> Ayan. <laughs> Medyo nahihirapan na siyang tumayo dahil meron na rin siya mga dinaramdam.
<clears throat>
Bati ka muna, Joseph.
Hello po, ah, magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si ah, Konsehal Joseph Arellano.
Yan. Okay, so mamaya po, doon po sa, sa nangyari kay Richard, meron pong connection sa nangyari din kay Joseph. At malalaman po natin yan maya-maya ng konti. Okay? So thank you, Joseph. And kasama natin si Chito, kagaya na nakita natin kanina, nandito din siya. So ayun, huwag kayo magkakakalas. Diyan lang kayo. So andito kami. Ang inyong mga lulahin, <laughs> nakatanaw sa ilog. Ayun. So kami naman po ay walang ano, walang uh, tinatago-tago pa. So si Richard is fifty-one, going fifty-one. Si Joseph is going fifty-five.
fifty-five.
At tayo po, wow,
Going to sixty-one.
going eighty na po tayo, hindi lang halata. <laughs> So tayo po ay malapit ng ano, kaya nasabi ko kanina, malapit na tayo mag uh, senior citizen. Medyo may mga kaunti rin siyempre worries, pero mas dapat positibo tayo na lahat naman tayo papunta doon sa pagtanda. Di po ba? Mahalaga ay bata tayo sa ating isip, ayun, sa ating mga dreams, tuloy ang mga pangarap kahit tayo may karamdaman. <laughs> So meron pa po tayo mga ilang araw para matanggal na yung kaba kung ano ba talaga ang ating problema sa ating katawan. Kaya ngayon, para medyo makalimot tayo ng konti, kakapanayamin natin ating mga kaibigan. So si Joseph po ay isang veteranang pageant coach and pageant veteran herself na nagkakalaban po sila sa pageants. Pag-usapan po natin muna ito. Kayo ba nagkatapat na?
Mm, tatlong beses?
Ay, naku, excited, ex excited, excited ako kung sino ang nanalo nung sa kanilang unang sagupaan.
Mm. Mm.
Sa inyong unang sagupaan, tandaan niyo pa ba sino ang nanalo at saan kayo nagpanglaban?
Sa parang.
Tanda-tanda. So ikaw ang title.
Mm. Ako po ang
First runner-up.
Ay!
ako po ang title. Mm.
First runner-up. Kung kalaban ako, hindi ko alam kung mapapasama ako sa top five.
Aray ko!
<laughs> Dahil kagaganda po talaga nila nung kabataan. Talagang tinatanggap ko ng buong puso. Ayun. And then, wag na natin uriratin kung sino pang nanalo sa pangalawa at pangatlong laban. Pero ikaw, mga ilang pageants ang nasalihan mo?
Ah, nag-try lang ako kasi hindi natin masasabi na maganda ka eh hangga't hindi ka nakakaranas na mag-pageant. So, hindi ko naman ginawang trabaho. Ah, tama na yung isang taon lang. Hindi na ako nag-ulit sa mga barangay, hindi na ako nag-ulit sa mga municipality. Tama na yung isang beses.
Ay, isang taon ka lang ba nanalasa?
Aha.
Ah, talaga? Ikaw, Richard, kailan ka nagsimula, kailan ka tumigil?
Ay, nag-start ako nung trese, tito.
trese anyos pa lang.
trese anyos po ako. First time ko lumaban sa Pinamalayan. Pero sa totoo lang, pinakamaraming laban ay Isa sa Calapan kasi ang ating, ah, Calapan ay binubuo ng sixty-two barangay, right?
Oh, yes.
Siguro yung mga forty na barangay na napuntahan ko.
Um, <laughs> so talagang super veterana.
O halos.
At ako rin po, ay aaminin ko na sa inyo na nagkaroon din ako ng pagkakataong sumali ako.
Opo.
Sumali ako dito sa local, ligwak po ang lola nyo. <laughs> Ang kapal ng mukha. So nanghiram lang po ako ng mga gamit.
Sheryl Cruz?
Basta gusto ko lang mag... Gusto ko lang tumalandi. So yun, sumali ako sa bago ako sumali dun sa pageant na mag-makeup at mag-dress, meron muna singing contest. Sumali muna ako doon. So ako yung nanalo sa singing contest. Nung in-announce yung winner sa singing contest, ay naka Sheryl Cruz na po ako. <laughs> Kaya hindi ako makilala ng mga tao na yun ba yung nanalo sa singing contest? So pangkantahan po tayo, hindi pang beauty contest. But in fairness, nung nasa Bangkok na tayo, sumali po tayo at nanalo. Ito po ang larawan. Ayan, tsaka pa rin, pero mahalaga po ay nanalo. <laughs> Di po ba? <laughs> Ngayon, pare-pareho kami pageant coach noon. Ano mang karanasan mo bilang pageant coach?
Um, maganda naging karanasan ko.
Ano mga tina...
Kasi, ah, una nag-boom yung pangalan na Tito Joseph Arellano sa Naujan.
True.
Kasi diyan ako nakilala sa Naujan hangga't, ah, lahat ng municipality ng Oriental Mindoro ay naturuan ko na. So katulad ng, ah, San Teodoro, Socorro, lahat.
Mga naipanalo mo sa mga pageants?
Hindi mabilang dahil halos, ah, karamihan sa kanila ay panalo, lalo na't pagdating sa talent portion.
Yes. Best in talent. Meron siyang original na katha. Hindi original yung music, pero yung kanyang steps ay umaakyat sa palayok. And one of these days, susubukan natin kung kaya pa ni Joseph umakyat sa walong palayok. <laughs> Richard, mga, yes, mga karanasan mo bilang pageant coach.
Totoo yan, ah. Ah, ako.
Ano ka ba? More on pageant coach or modern beautician, a hairstylist or what?
Ala, halos lahat tinatrabaho ko, Tito. At yung sabi ni Tito Rob, ah, Tito Joseph na, na sa pagtuturo, eh, may iba naman akong pamamaraan.
Okay.
Kumbaga, hindi naman tayo pare-pareho eh.
Mm-mm.
Kumbaga, pagdating sa mga pageant, eh, istrikto ang inibanat.
Oo.
Kumbaga, gusto ko manalo ka, kaya sumunod ka sa akin.
And at the same time, may makeup ka, yun ang kaibahan ninyo. Si Joseph is pure on talent
Nagme-makeup din ako.
Talent.
and pageant coaching.
Ah, nagme-makeup din po ako. At yung karanasan ko pagme-makeup, eh, marami na naman ako na ipanalo.
Ayun. So ako po ay nagtuturo din ng, believe it or not, ng modeling noon. Lahat ipinasok ko. Kasabayan ko sila. Pero ako, more naman ako noon sa pag-host. Ako talaga yung numero uno dito noon. Pagdating sa pagkuda sa mga entablado, so hawak ko yung mga street dancing, mga pag-host sa mga street dancing, mga pag-host sa mga Miss Divine, mga ganoon.
Pageant.
Now, pwede ba tayo makakita ng sample sa kanila ng konting lakad? Kahit walang heels. Ay, palagay ko pwede. Pwede ka magpakita ng konti?
Yes. Oo naman.
Siguro galing na akong aksidente, medyo yung paa ko ay hindi kaya.
<laughs> Okay, kagagaling lang po ni Joseph sa aksidente.
Pwede naman yan. For
Nagkaroon siya ng kwan sa tuhod. And, Diyos ko mga kaibigan, speaking of accidents, magkasama sila sa isang aksidente. Isang bagay na siyempre, Napag-usapan namin kanina, mukhang okay naman sa kanila na balikan ito. Okay lang ba sa inyo na babalikan ito masakit na karanasan?
Yes.
Mm, naman.
Okay, so sila pong dalawa ay tumalsik daw. So ito yung nasagap ko lang kasi hindi ko nakita, hindi ko alam. Tumalsik daw sa jeep or on sasakyan, sasakyan.
Honor.
Anong nangyari?
December yun, December eight, pagkatapos lang po ng earthquake dito sa Oriental Mindoro. So gusto lang namin masaksihan yung haba ng ah, ah, bridge ng Victoria kung bakit ito ay naputol. So papunta, ho- hindi, wala kami plano. May mga kalalakihan lang na may dalang honor na kita lang kami ni Richard, papunta sana kami sa parlor ni Tito Boy, na-invite kami. Siyempre mga lalaki, mga gwapo.
Oo.
So, oo, ay ngayon po ay mga lalaki may napins may napansin po si Richard na kakaibang tawa o
Inong kabataan naman ito. Siyempre, ay, siyempre gano'n na. Kahit naman ako, gano'n din ako nung una.
Mm.
halakhak ng mga lalaki. Richard, ano nga sabi mo doon?
Hindi, kasi ganito yung tito. Ah, gusto ko lang eh, yung umpisa ano.
Hmm.
Kasi ako talaga natutulog, dalawa. Dalawa kami. Ako natutulog doon sa parlor ni Tito Boy.
Oo.
Eh, dumating yung mga lalaki nga. So, kilala din naman ni Tito Joseph. At palibasa ako'y medyo bata-bata no, first year high school. Ganyan. Sabi ko, eh, ah, Chard, bangon yung mga lalaki.
Oo, join, oo.
Yung mga lalaki.
Joy.
Diyos ko, jumoin ka. Ayoko, ayoko. Ayoko talaga. Sabi ko, sige na, ano ka ba naman bakla ka?
Oo.
Napaka ano mo. Hinila ako ni Tito Joseph at sumama ako sa ano. Wala na akong magawa. Kinikita ko, kalit-lit ko noon. Sige, gano'n.
Oo.
Binuhat ako, eto na. Pagsakay ko pa lamang, ihalakakan sila. Kakaiba yung mga halakak dito.
Hindi ba mga sabog?
Mga lasing lang.
Lasing lang, pero yung tawa nila parang sa demonyo, kakaiba talaga.
Mga lasing. Kakaiba.
Oo.
At sabi, kumapit kayo tayo, ano, babiyahin ng langit.
Ay, ay.
Parang gano'n. Diyos ko po, ako'y na, ano, natatakot na.
So gumulong sa Barangay Biga, bigla na lang na, na nag-slide yung ano, yung ah, sinasakyan namin tapos gumulong ng tatlong gulong at bumagsak po ho kami sa gutter sa mismong palayan.
Mm.
So ako lang po ang may nakaano, sabi natin na walang walang nasaktan po sa akin. So nakita ko na lang po yung mga kasamahan ko ay nasa malayong lugar, putikan.
Ah, talaga?
At hangga't nasaksihan ko po si Richard, kita ko po ay parang kakaiba na yung kanyang ano.
Ano?
Actually, yung nag-uumpisa pa lamang, pupunta pa lang kasi sa Biga. Hindi ko na makita talaga yung mga punong kahoy sa bilis. Tapos humahalakhak yung ano, yung driver na talagang kitang-kita ko may lumiba na pusa na itim.
Ay!
Mm.
Labasin po siya.
Maniwala po kayo sa hindi.
Hindi ko alam kung naniniwala kasi may mga labasin, pero siya po ay lagi may nakikita ko ano.
<clears throat> May dumaan po na ano, na pusa talaga. Nung pagkasabi po ng driver, lumabas ang mga demonyo. Ganyan, ganyan. Diyos ko, natakot na ako, napatulog na ako. Tapos yung nagising na ako, nandun na kami sa palayan.
Mm,
At hindi alam dito.
So hindi mo agad alam na may sugat ka?
Kasi nung pagkagising ko, napasok na yung mga putik sa ilong ko. Napasok na tapos yung kamay ko talagang instead nakaganyan siya. Nakaganito na.
Ah!
So, takot ako sa takbo, sabi ko. At yung maganda nito, parang pelikula dito. Talaga, ang dami mga bolo.
Oo.
Anong bu-
Nabasa, yung mga may uh, bolo na kawain na may mga ilaw.
Oo, dumating po yung mga tao, ang dami hangga't,
Ah,
Ang dami
ah, ang u
so parang movie, ano, na
saklolo sa amin.
ang una ko lang
magre-rescue.
O, magre-rescue.
pong oo.
Ito yung isa, o, talsik.
Saan ba nangyari yan?
Ito.
Biga.
Sabi nga po.
Sa Biga, oh, nakakatuwa din. Ah, nakakatuwa.
Mm. So ang una ko pong hinanap ay, ah, barangay captain para makahingi po ng tulong para madala po yung mga barkada kong talagang, ah, sugatan.
Ah, parang pelikula. <coughs> Sugatan.
So napapunta ho kami sa provincial hospital na minsan ako'y nagalit. Bakit hindi man lang first aid 'no, punasan man lang yung mga putik ng mga kasamahan ko ay hindi po nagawa.
Mm. Pero may parang gano'n.
Hmm.
Walang nawala.
<clears throat> Wala, oo, lahat po ay buhay.
Walang wala. Alam mo na ibig ko sabihin, lahat ay buhay.
Oo.
Pero lucky kami ha, dito. Lucky kami.
Bakit?
Alam mo ba, nung time na yun, eh, mag, uh, magtatanim na sila ng mga palay. Ibig sabihin, malambot yung mga ano, malambot yung mga sakahan.
Oo.
Pero kung yun eh, hindi pa nagaganon, patay kami lahat. Kasi U
Bakit?
Oo, matigas matigas yung ano.
P, U P lahat yun. Mat, ma, hindi,
Matigas ang palay?
No.
malambot yung putik.
Oo.
Oo.
Kinultivate siya, kinabukasan tatamnan.
Oo.
So yun ang mm, pinakalaki namin kasi kung yun ay hindi pa nakaka-cultivate, hindi pa siya na ano,
Matigas yung ano.
Matigas.
matigas, patay kami lahat kasi yung owner, tupi talaga po.
Baka may mga bato-bato pa. Ala!
Ganyan.
Oo.
Saan sumalpok yung owner?
Pingkot.
Doon lang sa gutter lang?
Wala, nagpag-ano, oo.
Ay, tito, ito talaga.
Nagpagulong-gulong lang? Buti walang nadaganan.
Siya!
Ah, ikaw na nga nadaganan.
Ito po talagang kwento noon.
Oo.
Meron po kami, pagkatap, pagkalabas po ng ano, nung pagkalabas po ng pusang itim, pagkalampas po namin ng kaliwa, may nakita po kami ten-wheeler na napahiga na ako talaga.
Diyos ko po.
Diyos ko po. Iniwasan po yun ng ganun, doon kami tumilapon sa ano, sa palayan.
Mm.
Eh kung hindi po kami nakaligtas, so diyan sa kami sa ano, sa ten-wheeler.
Mm.
Talagang patay ang mga jokla. Diyos ko po, Mar Joseph sa Ah, dalawa ba tayo?
Dalawa lang tayong joke panay lalaki sila.
Kala ko tatlo.
Hmm.
Ah.
Okay, so buti, praise the Lord, ika nga at tayo nakalikas, nakaligtas kayo.
Mm.
Ako po, na-aksidente na rin, tumalsik naman ako sa motor at may kumalat, may kasalubong kung ba't baga naman, ang daming dumadaan doon. Sa tapat ko pa kumalas yung isang parang tanker, humiwalay doon sa ano, sa sasakyan. So, tutumbukin ako, so tumalon na ako. Nalusatan ko rin po yun. Ako, thank you, Lord. Now, punta tayo sa kasalukuyan. Marami na akong mga dinaramdam. Ah, alam mo naman tayo, sa panahon ganito, kaunting sakit sa ulo, ano na naman to? Kaunting ano dito, kirot dito, ano na naman to? So minsan na, nagkagaroon na tayo eh. Ano yung kasalukuyan mo mga dinaramdam, kumare?
Well, unang-una talagang itong, ah, pinoproblema ko ito sa sugar ko.
<clears throat>
Sugar, may diabetes po siya.
Oo, tuma tumataas yung sugar ko. Ni minsan talaga ayaw ko magpa-check-up dahil ayaw ko malaman kung ano yung, ah, sakit ko. Ngayon, ah, may anak-anakan ako si Michelle Cao Asidera at yung tito niya ang nakaano sa akin na bakit ako na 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 napayat. Sabi ko, "Hindi, katatapos ko lang magturo ng street dancing."
Kaya concern naman sa akin itong mga sila Kao, sila Michelle Cao Asidera, na ako ay samahan sa hospital.
Mm.
So, na-trace na nga na ang taas ng aking sugar, three hundred sixty-nine.
Oh.
Aha. Tapos, saka ko lang po na, na ano sa sarili ko na panghihina, nanghihina ako, halos hindi ako makatulog sa gabi, lagi na lang ako nasa kama, ganun. At saka itong aking mata ay medyo lumalabo, itong kanan.
Hindi ba katarata?
Hindi man to. Ah, meron po akong pterygium, pterygium, oo, pterygium po ito, na minsan ay nasa doktor na ako talaga, ito'y kakayudin na noon, ay natakot na ako.
Hindi mo tawag dyan? Oh.
Sabi ko, wag nang kayudin, okay lang yan. Ganun. At saka sa totoo lang ha, kung ang tayo, nung kapanahonan na natin, ang mga laman ng ating bag is pampalandi, pampabango.
Pabango.
Ay ngayon po sa totoo lang, oo. O, Vicks. Ito para dito, panghaplas. Ito pang mata.
Tumanan nga natin yan.
<laughs> Sabi kong gayaan, ano ba ito?
Yan mga kaibigan, mga panghaplas na po.
Oo, ito po. So lahat naman po dadanas tayo ng ganito. So hindi ko kinakahiya. Kahit minsan nag-aamoy ako sa sasakyan ng ganito.
<laughs> Amoy white flower. Buti walang white flower nga, ano?
Wala.
Yan ang galing Japan na gusto mong mapabili sa mga pupunta ng Pilipinas, ano? Yan.
Opo, katulad ni Tita Imelda, pauwi ka dito, pa-, pabaysong kahit dalawa.
Wow. Pati nga na mata mo, baka naman lalo naapektuhan dahil kalalagay mo ng kung ano-ano na hindi sinasabi ng doktor.
No, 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 pterygium. Mm.
Una, hindi alam ng doktor.
Yung eyeball ko ay, uh, nako-cover yung aking ano.
Oo. Tama, oo.
Ah, yung eyeball ko nako-cover ng pterygium.
Ay, safe ba yan? Sa mata.
Ah, hanggat naniniwala ka,
Hmm.
Ay, effective.
okay lang. Oo.
Okay, punta po tayo ngayon kay Banak. Ikaw, Banak, ano yung mga ano na? Mga usually nararamdaman mo na sa katawan mo?
Ako, sa totoo lang, ang nararamdaman ko sa ngayon ay madali akong mapagod. Tapos, kapag ganito, pag ako yumuyo ko, ano siguro yung mga isang minuto, masakit na agad yung dibdib ko.
Okay, okay.
Nahirapan ako huminga. Kaya napapansin niyo, pag nagbablog po ako, pag naglalakad, medyo nahingal po ang inibahan ako magsalita.
Oo.
So, ito yung siguro nakuha ko nung, kasi may mga kaibigan ako na nagsisigarilyo, ay naaamoy ko, nalalanghap ko.
Paging.
Oo, hmm. Sa totoo lang, masama talaga yung second smoking. Diyos ko, talaga.
And sa totoo lang po kay ano, ay uh, buhay na saksi na, yun siya, aminado naman siya, ang lakas niyang humarok.
Yeah.
Talagang, <laughs> na ganun-ganun pa siya minsan. So sabi ko magpatingin na siya kasi delikado pa may mga sakit na nauugnay dito.
Sa heart.
Mga ganun, di po ba? So comment lang po kayo sa baba kung ano yung mga nakakaranas ng ganito, ano yung mga remedies na ginawa ninyo, saan dapat pumunta, et cetera, et cetera, et cetera. Okay po? Ayan. This time, ayun si Chito ay nandun pa. So, sa selfie muna siya. At uh, kami po maya-maya, pwede na ba tayong ano? Pakita natin ating mga kagandahan. Tayo na tayo. <laughs> Yan, mukhang thirty minutes po bago makatayo. Hindi kagaya dati. <laughs> Di ba?
Ay, Diyos ko po, kawawa na si Joseph.
Ay! Chito, pa-assist naman, Chito. Ayan. Si Chito ang lagi nating sandalan.
Are you ready to rumble?
So, yun. So, ito talaga yung part ng aging. Ang mahalaga ay nandiyan pa rin ang mga kaibigan mo. Hindi naman na, Diyos ko, antipatikan pa rin kami minsan. May mga kunti pa rin, ano, minsan, asaran minsan. May mga dalawang araw na walang imikan. Pero ganun talaga. May mga bagay na hindi napapagkasunduan. May mga kaunting pride, may mga ego, may mga sarili-sarili, mga paniniwala. Minsan ayaw magpatalo pare-pareho. Pero bahagi ng mga pagkakaibigan siguro. At habang tumatanda kayo, parang mas nagiging close pa kayo. Kasi pare-pareho na kayo ng gusto at hilig. Yun na nga yung mga <laughs> panghaplas, di ba? So ngayon mga kaibigan, huwag kayo magkakakalas mga friendship, mga katsarang. At magpapakita po sila ng kanilang galing sa kanilang karanasan bilang mga veteranong pageant coaches ng Oriental Mindoro. Diyan lang kayo. Ayan, so nagre-ready na po si Inay Banak. Ayan siya, talagang handang-handa na. Pero meron pong ilang tips si Joseph ng pagkakaiba ng coaching noon at coaching ngayon, at ang labanan noon at ang labanan ngayon. Pagdating natin sa gown, darling.
Okay po, kasi sa paglipas ng panahon, maraming mga pagbabagong nagaganap. Pagbabago din sa pagmomodel po. Nung unang panahon kasi, pagdating sa gown competition, so mismong thirty minutes, halos ubusin ng isang kandidata.
Mm-mm. Oo, talagang
Samantalang ngayon sa mga Binibining Pilipinas o sa mga local na fashion show, local na beauty contest, so makikita natin paspasan na sila sa gown. So ang pinapakita lang naman doon kung paano nila dalhin ang mga damit.
siguro pinaka-the best ito, Joseph, ay kukunan ko ng video si, si, si Richard ng kanyang mga mabilisang casual wear, pang casual wearan, at ipakita mo naman ang lakaran ng gown noong una.
Ay oo, tamang-tama sa kondisyon ng aking paa.
Ano? Tamang-tama sa iyong kondisyon. <laughs> Okay, so mga kaibigan, ito na mga katsarang, ang ating unang kalahok or unang pageant coach, Richard Inay Banak Mendoza. Charang, go! Ho! Cha! Tung, tung, ta. Sige, lalagyan ko ng music. Okay, and then introduction, darling. Isang short introduction. Good evening.
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Rachel Anwell, representing Mindoro.
Wow. <laughs> Okay! Ah, palakpakan tayong lahat. Diyos ko, parang gumagaling ang kalahati ng aking gallbladder. <laughs> At parang tumalsik na isang stone. Alright, and this time, ang mga lakaran ng gown, mga twenty years ago. Sa pamamagitan ng kilalang-kilalang si Fatima Elizabeth Lontok. Yun po ang kanya ginagamit, ladies and gentlemen, Joseph Arellano.
Bata talaga to, di ba? Ang kamay. Naka-learning ng mga bata. Parang pag... Yan. May pakilala ka pang alam?
Simple lang ang pakilala.
Okay, simple lang kanyang pakilala. Let's go!
Good evening, ladies and gentlemen. This is Fatima Elizabeth Luntok Cruz, representing the province of Oriental Mindoro. Thank you.
Wow! <laughs> Okay, parinig kayo. Oh, Diyos ko, happy naman ako sa inyong mga pinakitang mga great performances. Isang post tayo. Okay na ba yung post ko?
Oh.
Ay, ako pang bunganga lang talaga. <laughs> Para ko si Gloria Diaz, mga kaibigan. Okay, so sana napasaya namin kayo.
Paano nga yan?
At sana'y pare-pareho tayo kung may mga sakit man kayo din, kagaya ko. Sana medyo sumigla-sigla tayo ng konti. And wish me luck. Wish me all the best. Para na maging maganda yung resulta ko ng aking mga pagsusuri na babasahin na po sa isang araw. So thank you very much, Elizabeth Fatima Luntok.
Thank you.
And thank you very much, Rachel Ann Wall.
Thank you.
Wow! <laughs> Okay, so meron kaming konting laro mamaya, mapapanood nyo sa Facebook.
Oh!
This is your friend Robato sa Arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more.
And more and more.
Thank you, Kawaii Miss Universe!